Alam mo, gusto mo mamaya, ano, tawaran mo muna bago pa test drive para pagdating, bayaran na. Ano bang trip mo?
Teka lang yung tatay ko.
Baka kasi mamaya hindi kayanin sa tawad, di ba? Para meron na tayo agad na pag-usapang presyo. Kasi ang pag-uusapan na lang talaga natin dyan, presyo na lang talaga.
Huwag na.
<laughs> Kasi wala ka talaga mapupula dyan sa unit, 2012 model eh. Tsaka automatic. Alam, madam, magkano ba tawad mo? O, ayaw na nga bumaba ni bossing oh. <laughs> Boss, magandang variant po talaga kasi talaga na nirelease na Matic na Batman. Batman na po to eh. 2012.
Isor. Wangwang. Wangwang.
Ang 2008 nga nito, nag 250 pa presyo eh. Ito 12 na. Nakarehistro, malamig aircon. Oh.
Jacket nga kailangan.
Jacket. <laughs> May jacket ka ba? Magkano ba tawad mo?
Wala yung part.
Oo nga. Magkano ba tawad mo? Sige, try.
Sinamahan lang namin ito.
Hindi, para sa first car. First car mo ba yan?
Oh, pag mga first car yan, mga malaki ang bawas yan.
Bibigay mo na.
Hindi, nagpapatawad naman talaga ako hanggat kaya. Kaya nga tayo, kaya katatawad para magkasalubong tayo sa price kung hanggang kailan.
Ah, 220.
Huwag naman. <laughs> Huwag na, uwi na lang ako. <laughs> Wala naman ako makakuha 220 nito. <laughs> Oh, madam. Hindi, ganito, bigay ko sa'yo kahit ano, 260 para kahit papaano may barya ako.
260?
Oh. Bigyan pa kita panggas mangkain.
Matakaw ako.
<laughs> Hindi, sige, magkano ba tawad mo? Wag.
Kaya ba?
240.
Oh, sige, 255.
Wait, wait. <laughs>
Kahit pa. <laughs> Sagad mo na lang.
Sagat.
<laughs> Para man lang may barya ako kikitain.
Drive daw muna.
2012. Oh, sige, test drive mo lang.
Hindi daw kasya.
Ah?
Siya.
Hindi daw kasya.
Kasya yan.
Kinarkila lang kasi yun, no?
Alin?
Kinarkila lang namin yun, yung L3. Para lang makarating dito.
Bigla lang malakad nyo.
Oo.
O, baka may iba yung shoutout ka.
Oy, shout out taga North Caloocan dyan. Dito na kami kay Boss AC.
Yan. Sino pa? Wala na.
Marami pang unit dito.
Ayan o. Bali, binabarat na nila kami.
Boss,
<laughs> So, yan. Mga bossing ko.
mayroon dito budget meal, pang McDo.
Galing pa kayo. Kaya Caloocan pa kayo galing, di ba? Ayan, mga bossing ko. Dami walk-in buyer. Iyakan na naman mga haters ni AC Garage. <laughs> Magsiiyakan na naman kayo. Sabihin nyo, fake news na naman. Manloloko si AC Garage. <laughs> Mga kupa na puta. <laughs> So, yun. Madam, magkano ba tawad mo dyan? Dagdagan mo na yung 250 mo.
240.
Hindi ka kayanin.
Sige na.
Maawa ka naman sa naghahanap buhay.
Maawa ka naman sa...
Sabihin nila, scripted na naman. Mura na naman. 2012, 240. Pag binigay ko, sabihin.
Oo, bigay mo na.
<laughs> Di ba?
Sige na.
Oh, 253.
Deal. Deal. Deal, deal, deal.
253.
240.
Ano ba to first car mo sa ali?
<laughs> Oo, first car.
Ano nararamdaman mo ngayon? Yung tunay?
Naantay kita. Na-excite ako.
Excited ka na talaga?
<laughs> Oo, pang-service ko kasi.
Ikaw gagamit.
Oo, pang trabaho.
Pero nanonood ka sa akin.
Tingnan mo.
Tingnan mo.
Tingnan mo yung phone ko.
<laughs> Dagdag eh! Mawala mo sa naghahanap buhay!
240 na. Sige na. Sige na. Sige na.
<laughs> Sige na, sige na.
Sige na.
<laughs> Nangungurot na si Madam. <laughs> Sa'yo mga bossing ka, bali maganda ka. Hapon po sa inyo lahat. Bali, meron sa atin nag-walk dito. Natawad, grabe naman madam. Baka hindi na sila maniwala sa presyong binibigay ni AC Garage.
Marami pupunta ulit dyan.
Hinihingal ako sa tawad mo. <laughs>
Sige na. Sige na. Sige na.
Grabe naman, 22 na videos. 24. Hindi, ganito. Kahit 250, sige, sa'yo na.
240.
Dagdagi. Maawa naman sila nga buhay. 250, bigay ko na sa'yo.
40.
Tulong ko na sa'yo, 250.
Thank you, 240.
<laughs>
Kanina 243.
Ay, sabi ko, 253.
Sabi ko, dagdagin kahit 243.
Ah, 243.
Ah,
Dagdag eh.
3,000 lang dinagdag mo. Hindi ka naman nag, ano, dadagdagin, nagbabawasi ka eh. <laughs> Madam, baka may babatiin ka lang. Wala, baka may shoutout ka.
Shout out sa'yo. Thank you. <laughs>
Ayun o, sa taas.
<laughs> Boss, baka may shoutout po kayo, father ni madam. Boss, baka may shoutout kayo, family natin, friends. Yun, hindi mo na ibalik eh. Ah, dagdag eh.
Dagdag eh.
Maawa naman sila naghahanap buhay. Maawa naman kay AC Garage. <laughs> Oh, madam, 250.
240.
248.
243.
247.
243. <laughs>
<laughs> Galing malawad naman.
Sarado na para may panggas saka may pakawas.
Maawa naman kasi. Oh, sige, ganito, para mabilisan na tayo. Hanggang 245, oh. Sige na, tulong ko na sa'yo yan.
Tapos magbibigay ka ng pang-gas tsaka pang kain.
Oo, para kunyari mabait ako. Sige, 2,000 sa'yo na. Oh, 243. Binigyan na kita 2,000. 240. Sige na.
43 na raw.
243, oh.
Flat pa yung gulong.
<laughs>
Reserva.
Ah, madam, sige na. Total eh, ako naman eh, kailangan ko lang din po kumita ng kahit papano. Bigay ko na sa'yo kahit 243. Bariyang-bariya na ako doon. Kailangan umiyak ka.
240. Ah, thank you, thank you.
<laughs> Happy ka naman.
Happy. Thank you. Sobra. Thank you. Thank you.
<laughs> Parang hindi ka makapaniwala ah.
Paano na? Thank you.
<laughs> Parang di siya makapaniwala. Parang di siya makapaniwala sa tawad niya sa akin. <laughs> Sa'yo mga bossing ko. Bali gusto ko lang po sabihin sa inyo, paalala ko lang po sa inyo mga bossing yung pa-free raffle natin mga boss para kunyaring maging mabait sa AC Garage.
Paano pagsali niyan?
Ah?
Paano?
Lagi ka lang magla-like and share tapos comment. Kasi isa-shuffle natin yon. Nakikita ko naman lahat ng nagla-like and share eh. Ngayon, ipasasama-sama natin yon. May mananalong isa lang, syempre.
Saan ba? Aling ano?
Nandoon, nasa... Hindi, nasa garahe namin na isa.
Oh, di ba?
Kasi para pinupulido namin, para yung mga panalo, yung makakuha is jackpot. Diba? Madam, ano naman masasay mong kay AC Garage?
Thank you, AC Garage.
<laughs> Tutuwa ka naman sa presyo, no? <laughs> Masaya masaya talaga. Nyar! Wala sa...
Tara ma, damay na naman tayo, ma'am.
Hindi mga bossing, ako naman kasi, walang negosyo hindi nalulugi. Depende na lang yan mga bossing sa diskarte. Kung ibibigay mo ng walang kikitain, goods lang yon. Eh baka mamaya swerte. Madam, swerte ba yung perang ibabayad mo sa akin?
Oo naman.
Basta swerte, ibibigay natin yan. Kasi baka mamaya mapaikot ko naman maganda yung perang bayad mo.
Oo, mas maganda pa. Babalik din yan sa'yo.
Kasi bibili ko lang din naman ng kotse ulit eh.
Oo, another buyer ulit.
<laughs> Oo. <laughs> So yan, bossing ko. Bali, eto, bumabawi na ako sa vlog kasi silagad ako sa tawad. <laughs> Agad hanggang buto. Alam mo si save mo.
Alaw sa umasay.
<laughs> 243, 2012 na Vios ah.
Jackpot talaga.
Jackpot talaga.
Boss, nag-ano pa ako, mag-iipon rin ako.
Bibili ka rin sa akin.
Bibili, siyempre dito ako bibili.
Magkikita-kits pa pala tayo dito.
Oo. <laughs> Babalik at babalik kami dito.
<laughs> Ano masabi mo kay AC Garage kung tunay ba talagang nagpapatawad o ano? Ano lang?
Sagad sa buto ang tawad.
<laughs> Ngayon alam mo na.
Kaya, pag bibili kayo, dito na kayo pupunta.
<laughs> Sagad, sagad talaga, no?
Kaso lang, mahirap puntahan.
Ayun nga lang, boss.
Paano sasaka, pag nagko-commute,
Ay! Oo nga pala, sasabihin ko nga pala. So yun mga bossing ko, bali sa mga gustong mag walk-in dito kahit kasulok-sulokan na, sobrang dami pa rin po napunta. Wait lang, ang dumi ah. Sa mga pupunta dito mga bossing sa garahe natin, wish nyo na lang po pala, ano, Buena Vista 3, Barangay Hall, General Trias, Cavite. Kasi pagdating nyo doon, nandun na yung mga tropa nating pwedeng mapagtanungan na tropa natin ng mga barangay.
barangay. Barangay.
Ayan, big big shoutout sa lahat ng barangay natin dito sa Buena Vista 3, Buena Vista 2, tsaka Buena Vista 1. Ayan na. Maraming maraming salamat po sa lahat na patuloy sumusuporta at kahit binabarat tayo ni Madam. <laughs>
Yan lang ba kailangan, di ba?
Magaling talaga, magaling. Magaling.
Thank you.
Happy, happy.
Happy. Sobra.
Sige na, re-receive na natin payment. Madam, maraming maraming salamat po. Congrats.
Thank you.
Bossing ko, thank you so much ah.
Congrats, congrats. Ayan pala. So ayan, nire-receive na lang natin payment nila. Madam, happy?
Happy.
Lan, tinatanong ko si Madam, happy, ikaw happy?
Hindi. Walang sahod. Damay sahod ko, boss.
Ayan ang tinatawag na damay sibilyan. <laughs> So ayan, bali, congrats kila Madam at bossing ko. Madam, maraming maraming salamat po sa pagtiwala at pag-avail dito sa Boy AC Garage. Sasabihin nyo lang, number one, AC Garage.
Number one talaga.
<laughs> Good deal, good deal. Thank you so much. Peace po tayo. So, picture na. Ang laki ng duplicate ni Madam, oh. <laughs>
Asa cellphone nyo?
Natataranta. Kita nyo lang ang post ko eh. Oh, sige na, ingat kayo.
Thank you.
Kinuha mo na.
Ano masasabi mo?
Thank you, sir.
Oh, baka masagasaan ka pa.
Boss! Okay na. Okay na, ha?
Congrats, Madam, ah.
Thank you. Thank you. Thank you.
Ay, yung ano mo? Papel. Boss, thank you so much. Si Father, oh. Sulit naman ang lakad. Success! Makakain kayo ng masarap kayo kasi meron kayong nauwi.
Iyon.
Okay, ingat.
Pampagkain, wala.
Ando na nga eh.
Kala mo may extra pang pagkain eh.
<laughs> Congrats po, ingat.
Salamat, salamat.
Thank you so much. Wala sahod si Alan.